Kanina pa ako naghihintay ng ano, no, natawagan tayo ng ano, ng pick and pull kasi nga uh, sabi kasi nila pupunta raw sila rito bago mag alas dose trenta ng tanghali. Kasi si Mahal na Reyna may pasok. May pasok siya ng alauna. Eh siya kasi may-ari ng sasakyan na to kaya siya yung dapat na nandito. Ano na ngayon, ano? Uh, alas onse na ng umaga ngayon. Kanina pa namin hinihintay alas otso ng umaga. Wala pa rin, hindi pa rin tumatawag. Medyo nawawala na nga ako ng pag-asa na <laughs> na makuha to ngayong araw. Itong ating, uh, ito itong binebenta nating ano, no? nineteen ninety-nine Honda Accord. Eh tinanggal ko na kasi yung ano niyan, eh, tinanggal ko na yung plate number niyan kahapon. Kasi nga nag-expect tayo na makukuha ngayong araw. Pero ito ibabalik ko uli, baka kung sakaling hindi makuha ngayon ng pick and pull, at least merong plate number. Baka kasi makita ng mga dumadaan dito tsaka ng mga kapitbahay natin na walang plate number tong sasakyan na to. Baka mahatak o i-report nila sa pulis. Mahirap na. So ibabalik ko uli ito pansamantala kasi baka mamaya pumasok na rin tayo sa trabaho. Hindi natin maabutan yung pick and pull dito or hindi tayo maabutan ng pick and pull, or kung sakaling tumawag yung pick and pull, may wala na tayo sa bahay. At least tong kotse merong plate number. Yan, lagay natin. Yun lang, pero hindi ko hihigpitan yung paglagay ng plate number. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Para kung sakaling dumating yung kukuha, madali lang tanggalin. Gagamitan ko na lang ng kamay. So yung tornilyo pa rin, yung original na tornilyo pa rin yung ilalagay natin. Alright. So naikabit na natin yung plate number mga kainags, ano. So meron pa naman tayong uh, isang oras para hintayin yung ano, hintayin yung pick and pull na tumawag sa atin. At least nandiyan na yung ano, nandiyan na yung, ay papaandarin ko nga pala muna para sigurado. Para sigurado nga uh, umaandar. Kasi sabi ko sa pick and pull, umaandar tong sasakyan natin eh, no. Yan. Ah, dito na tayo, dito na lang tayo umupo sa passenger seat. Maabot naman natin yung ano eh, yung susian. Yun. Ayos. One click, wala stick. Ay, nako. <laughs> So magpapaalam na rin tayo rito, no? Sa sasakyan na to, kung sakaling uh, makuha na to. Si Mahal na rin, nandyan, nandyan pa rin sa bahay, uh, naghihintay pa rin. Kung nandito na raw ba yun, pare, kanina pa tanong ng tanong kung nandito na raw ba yung pick and pull na kukuha ng kanyang sasakyan. Eh, gusto niyang yakapin sa huling pagkakataon kung sakaling isasampa na sa itotow na itong nineteen ninety-nine Honda Accord. Laking tulong din ito sa amin, grabe. Ay, nako. Naka seven years din itong nineteen ninety-nine Honda Accord ni Mahal na Reyna sa amin.
Ah, nabili namin kasi ito May twenty eighteen. Eh ngayon ay May twenty twenty-five na. Ayan, kaya ito paano eh mahal na mahal din natin tong ating uh, Honda Accord na to. Maraming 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 salamat Honda Accord ha. Thank you very much sa lahat ng tulong na naibigay mo sa amin, serbisyong naibigay mo sa amin, sa family ko. Thank you very much. So tara, doon na tayo sa bahay. Sana tumawag, tumawag sana yung pick and pull bago mag twelve thirty.
Quarter after twelve, I hope.
Yes, please. Yeah, thank you. Okay.
Okay, I'll give you a call when I'm there.
Perfect. Thank you. Okay, bye-bye. Ayos, tumawag na, tumawag na yung pick and pull mga kainags, ano. Hay, kala ko hindi na hindi na sila <laughs> pupunta rito eh, no? Kala ko, kala ko uh, kanina pa ako namomroblema actually, no, kasi may pasok si Mahal na Reyna ng uh, twelve thirty. So sabi ko kasi sa pick and pull, nung nakausap natin sila kahapon, sabi ko sana makarating kayo rito before twelve thirty kasi si Mahal na Reyna ay merong ano, merong uh, pasok. Sabi ko kasi kailangan si Mahal na Reyna na siya yung pipirma doon sa deed of sale na uh, bibigay nung pick and pull kasi siya yung may-ari, sa kanya nakarehistro yung sasakyan. So buti naman tumawag last minute kasi <laughs> bihira. Sabi ko, ano ba yan? Mukhang mamumroblema na naman yata ako. Mukhang hindi na naman matutuloy yung pagkuha ng ano rito, ano, ng ating uh, uh, Honda Accord, no, sa harapan ng bahay natin. Syempre, sayang yung space doon, di ba? Ah, kunin uli natin yung ano, yung plate number. Ay darating na raw dito yun maya-maya ng konti. Buti naman, abot na hanggang tenga yung ngiti ko ngayon. <laughs> Kunin ko lang yung plate number ulit, sandali lang ha. Kaya mabuti na lang eh, hindi ganun kahigpit ang nilagay natin dito sa tornilyo, ano. Kaya madaling kunin kahit yung kamay lang natin, daliri lang natin. Yan, sandali lang. Ayos, so nakuha ko na uli oh. Wala na uling plate number yan, ayan oh. Ayos na. Wala namang ano to, yung, yung salamin niya, wala namang tama eh oh. Malinis yung salamin niya eh oh. Walang crack. Yan. So ito lang pala yung mga damage niya, eh, no? Damage niya, no? Ayos. Ayos. Ngayon kotse ng bunsong prinsesa natin. Ayos na. Salamat naman at <laughs> tumawag na sa atin. Mawawala na rin yung ating uh, concern dito sa nineteen ninety-nine Honda Accord, ano.
Don't gotta worry about me coming back and uh, uh, being late.
Sure, sure.
You, you gotta be at work at twelve thirty, right?
Yeah. Ito na yung pick and pull na pipick up nung ano, nung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ayan na mga kainags, ano. Dito, ah, dito isasampa. Diyan isasampa, oh. Ito na. Yan, bali pumipirma na lang si ano, si Mahal na Reyna doon sa mga documents para okay na. Ay, nako, paalam na tayo rito sa ating uh, sasakyan, ano. Thank you. Ilang beses tayo nakapagpaalam dito kagabi pa eh. Thank you, thank you. Yan.
Paalam ka na. <laughs> Yeah, you too.
Have a good day.
See you. Uh, you, you gonna come back here?
Yeah, I'm gonna I'm gonna go drop this off just down the road and then I'll come back. But I I messed up on addresses. I had your address first.
Yeah.
So I'm like, well, since I'm here, I might as well do the paperwork.
All right. Thank you.
Have a good day.
Yeah, you too.
Ay, sasakay sa truck yun.
Oh, doon sasakay sa truck. So, napirmahan mo na, naibigay na sa yung cheque. Ayos. So, naibigay na rin yung bayad kay Mahal na Reyna. So, okay na. Wala na sa poder natin tong ano na to. Etong uh, nineteen ninety-nine Honda Accord.
Bye-bye, my car.
Okay na, yakapin mo na. Halika rito. Pakihawak mo nung ano mo, nung I D mo. Yung hindi, yung I D, yung lisensya mo, hawakan mo.
Ah, binalik din yan.
Ah, halika. Hindi, yung kalahati kinuha lang na.
Ah, okay.
Papaalam ko na, sabi mo sa kanya, kiss na.
Kiss na.
<laughs>
<laughs> Di pa ako nagsusuklay. Hindi na nakaano to.
Dito.
Yung susi.
Ha? Nasa akin na ito pa.
Binigay.
Nandun yung isa sa kanya.
Ah, andun.
Lalagay natin yung susi dyan sa kabila.
Saan siya pupunta?
Ilalagay niya lang doon sa ano, sa kabila. Pero importante na pirmahan mo na, di ba?
Oo.
Nabigyan na sa yung pera.
Oo.
O, ayos na. Yeah.
Sige na, okay na.
Ayos na. Teka lang muna.
<laughs>
Lagyan natin yung susi dyan sa ano, sa kabila. Yung isang susi. Para wala na tayong ay ano yun. So ngayon, syempre, ah, itong nineteen ninety-nine Honda Accord ay hindi na tayo ang may-ari.
Saan siya babalik pa siya?
Ayos na. Ha? Babalik siya para kunin niya, syempre.
Pero mamaya pa.
Um, oh, importante, hindi na sa atin yung sakyan na yan. Kumbaga,
Nasa, eh, ito, bukas na yan.
bukas na yan. Oh, hayaan natin dyan.
Gago, baka may mag-ano yan. Naka-open yan.
O nga pala, dito pa yung susi, no?
Ikaw talaga.
Bihira.
Tapos,
Kala ko dyan lang siya paparada, doon pa pala sa dulo. Anyways,
tapos kukunin niya yan.
uh, kukunin niya yan. Eh, buksan na natin yung ano, buksan na natin yung ano doon, yung pintuan para hindi na siya mahirapan. Kasi sinabi ko sa kanya na yung driver, driver door dito, kailangan, hindi mo mabubuksan kasi yan, kailangan buksan mo pa tong passenger uh, front door bago mo mabuksan yun. Kasi bago namin nabili to, nabili namin to dati kasi sinabi nung unang may-ari na pinagbilhan namin, meron daw nagnakaw, tangkang magnakaw ng sasakyan na to, sinira daw yung susian nito nung nangyari. So kaya dito na nabubuksan. Sinabi ko rin naman doon sa ano, sa pick and pull. Ay, salamat sa Panginoon, natapos na rin. Ayos na yung problema natin dito sa ano, no. Ibig sabihin problema, ayos na yung problema natin na may dispatcha na natin siya dito sa bahay natin, dito sa ating premises. At maraming maraming salamat sa kanya muli. I love you, I'm gonna miss you. Yan. Hmm. Ay, salamat Panginoon. Thank you Lord. So salamat sa uh, mga lahat ng mga naging experience natin dito, no. Sasakyan niya nung during winter, minamaneho ng ating uh, <laughs> ating uh, mahal na reyna.
Picture mo
Sa tuwing namumroblema siya dyan sa sasakyan niya, tatawagan tayo. <laughs> Pero ngayon, awa ng Panginoon, eh. Ay, may tumatawag, sandali ah. Tingnan natin kung sino tumatawag. Ito.
Hello?
Hey, sir.
Yeah.
Uh, just don't cash that check until I take the car, okay?
Sorry?
Just don't uh, take the, the check to the bank until I pick up the car, okay?
Yeah, don't touch the check.
I sure I shouldn't have taken I shouldn't have given you the check yet, but I'm just trying to be nice. So just don't cash the check until I pick the car up.
Yeah.
I will call you or text you when I pick up the car. Then your wife can go cash it.
Sure. Okay, sure.
Okay.
Okay.
Thank you.
Okay, bye-bye.
Bye bye.
So, wag mo raw munang i- i-cash, i-encash yung cheque. Kasi kailangan niya pang i-check lahat yan. Depende doon sa mga nasabi natin. Kasi pwedeng mabago pa yung ano na yan eh. Mabago pa yung presyo na yan. Halimbawa, sakaling mayroon silang hindi ma magustuhan. Halimbawa, nagsinungaling tayo doon sa mga sinabi natin. Pwede pang mabawasan yung cheque na binigay sa atin. Kaya dapat maging honest talaga tayo. Yun nga, sabi ko sa inyo, hindi ko nga nasabi to eh, no? Hindi ko nabanggit to sa kanya na mayroon na palang rust dito. Ito, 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 mga rust. Ito lang naman, rust. Eh, pero ito nasabi ko na sa kanya yung nabangga na to. Nasabi ko doon na na-report ko yan sa interview sa atin. Pero yon yung rust na to, hindi ko nabanggit eh. Hindi ko napansin masyado, no? Pero anyway, importante umaandar. Kasi <laughs> nung dumating siya rito, sabi niya sa akin, uh, base daw nakalagay daw doon sa report, hindi umaandar. Sabi ko, hindi umaandar to. <laughs> Umaandar yan. Ha? Sabi ko, umaandar ba? Oo, umaandar yan. Sabi ko sa kanya ganun. So, posible rin na lumaki yung cheque na binigay sa atin, ano? Kung sakaling nakalagay doon na hindi umaandar itong sasakyan na to. Kasi nung in-interview naman ako, sabi ko, it runs. Baka hindi lang naintindihan yung English ko. <laughs> Masyadong malalim. Pero good news yan, umaandar. Kaya nabigla rin yung pick and pull eh. Sabi niya, ha? Umaandar pala to? Umaandar yan, sabi ko. Okay, si check niya raw, babalik siya. Pasok na si, ano, si Mahal na Reyna. Hawak-hawakan mo na, ma. Hawak-hawakan mo na yan.
Meron mo na ako dito.
Ha? Picture na kita. Nako po. Ah, sige na, huling ano, huling hawak, huling himas.
Kaya nga. Saan mo nilagay susi? Nilagay mo.
Ah, sa loob, sa loob po nilagay. Yung isang susi nandun na sa driver ng kukuha ng pick and pull. Ah, ito na yung kapalit, no? <laughs> Kung hindi naman dahil doon sa bulok na sasakyan ni Mahal na Reyna eh. Ah, hindi. Kung hindi naman dahil doon sa hindi hindi bibili si Mahal na Reyna ng ganito. Brand yung utang na sasakyan. Ano? Ingat ha. Ingat. Bye-bye. Ayos. Bye-bye. Ayos. Tara.
Huh?
Yeah, the, the check. Are we ready to encash now?
Yeah, you can go ahead and check cash it here now.
All right, thank you. Would you mind if like I take a, a couple of film while you...
Yeah. Yeah, yeah, sure. Go ahead, do whatever you gotta do.
Uh, very, very sentimental value for us.
Oh, okay.
<laughs> So yan, kukunin na yung sakyan natin mga kainags, ano? Nako po! Ayan na, ayan na. Ayan na. Kinuha na. Isasampa na doon yan, ano?
Ayan na. Wow. Goodbye, our car. Nakakaano lang, ano, medyo syempre kahit pa paano. <laughs> Nakakaiyak din, ano. Kumakain ako nung dumating eh. Nabitin yung pagkain ko pero okay lang yan. Importante yung mahalaga. Nawala na rito. Kung napapansin nyo, may mga iniwan pang oil, oh. Leak ng oil. 'Di ba? So hindi na rin ano, mababawasan na rin yung mga mga oil na na <laughs> nagkalat dito sa daan, oh, nakakahiya sa kabilang bahay natin, oh. Tingnan mo sa kapitbahay natin, 'di ba? Walang ka-oil oil. Ayun na, ayun na, ayun na, tingnan natin, oh. Tingnan natin yan, oh. Wow. Goodbye, my friend. Goodbye. Ayan na. <laughs> Tingnan natin, mapakita ko lang sa inyo kung paano ano, paano iangat. Ah, yun, tatalian. Tatalian ano. Para ano, para hindi para hindi gumalaw habang binabiyahe. Ah, so ano, pwede na raw natin in-cash yung cheque. Pwede na raw. Ah, hihilahin na siya. Ah, grabe, tingnan niyo yung ano rito, yung mga mga oil, oh. Ang tagal na rin dito nito, eh, no? Nakakahiya na rin yung kap kasi may mga kapitbahay tayo dito, yung kapitbahay natin dati dito yung nakatira pa, sabi niya, yung sasakyan niyo ba, alam niyo bang tumutulo yung oil? Kasi yung daan <laughs> eh puro mantika na. Pero maayos naman, maayos naman yung pagkakasabi ng kapitbahay natin sa atin. Mga friendly naman yung mga kapitbahay natin dito. Ayan, oh. Gusto ko lang munang tingnan sa huling sandali ang ating uh, Honda Accord. Oh, ayan na, ayan na, oh. Naka-flat na. Ilang minuto na lang, aalis na. Dito muna tayo. Yan, so nakatali na yung mga gulong, ano? Nakatali na sa both side. Para lang hindi gumalaw.
Okay, naalis na oh. Alis na. Goodbye, my friend. Wala na, umalis na. Sana ay ano, ah, mapapakinabangan ng iyong mga pyesa or kung sakaling ah, swertehin ka pa nineteen ninety-nine Honda Accord, eh merong magpalit ng mga pyesa mo, maayos ka pa rin. Yung mga nagko-collection ng mga nineteen ninety-nine model ano, before twenty thousand millennium. <sighs> So at least okay na. Wala na tayong inaalala rito mga kainags ano, na isang sasakyan na hindi na nagagamit. Ayan. So may mga nagtanong din kasi mga subscribers natin kung binibenta ko raw yung sasakyan. Sabi ko, binibenta namin, pero sinabi ko lahat ng problema. Sabi ko, malaki ang gagastusin nyo kung sakaling papaayos nyo to. Tsaka sabi ko, eh, kaya ko naman binibenta to sa mga gusto para doon sa mga gustong mag-practice ng pag-aayos or may mga pyesa na gustong ayusin, mga ganun. Pero kung gagamitin nyo as a daily life routine, tapos hindi nyo naman papagawa yung mga sira, eh delikado, sabi ko, delikado, sabi ko talagang garbage na yung nineteen ninety-nine Honda Accord natin. So yun. Okay na. So yung kopya ng ano ng deed of sale, tatawag tayo sa Pick and Pull para padalan tayo ng kopya ng deed of sale sa email natin.